Mga ka-sports, grabe! Sunod-sunod ang mainit na balita sa Gilas Pilipinas. May dalawang bagong players na idadagdag nila Coach Tim Cone para sa laban kontra New Zealand at Australia. May lumabas na issue kung di raw deserving si Rhenz Abando, tapos may pahayag na mismo si Coach Tim. Plus activated na si Juan Gomez de Liano at pinakamainit si QMB. Pupunta nga ba sa Japan? Ano nga ang role ni Ange Kouame para maging local daw si Moses Morgan? Isa-isahin natin yan ng detalyado. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pa-subscribe na din. Tara, simulan na natin. Mga ka-sports, confirm sa mga sources na patuloy ang negotiation ni Quentin Millora Brown sa ilang Japan B.League teams. At bakit importante ito? Simple lang, may tatlong rason. Una, mas mataas ang level ng competition. Pangalawa, mas mabilis ang development ng big men sa Japan. Pangatlo, mas magiging handa si QMB para sa mga higanting kalaban natin kagaya ng Australia at New Zealand. At ayon sa isang insider, gusto ng Gilas staff na ma-expose si QMB sa international level na kung saan perfect fit talaga ang Japan dito. Kung matutuloy ito mga ka-sports, malaking panalo ito para sa ating Gilas future. Sa ibang balita mga ka-sports, dalawang bagong Gilas player, malaking dagdag kontra New Zealand at Australia. Ayon sa coaching staff, kailangan daw ng Gilas